Hello, hello. Ito yung pagkain namin ngayon. May lechon kami. Kaya lang hindi masyadong ano yung but actually nakakuha na ako. Pinapakita ko lang yung ano. Ito yung ano, ito yung ito yung kinuha ko na. Ito. Ito yung parang laing. Ito, parang laing. <laughs> Parang laing. <laughs> Parang spinach yata ito eh. Tikman ko. Mm. At saka kumuha rin ako ng tatlong ano, chicken wings. Yung vegetable roll. Ito yung lechon ko. Ayan. Kaya lang hindi mas hindi ano at at saka yung panulak ko, ito. Pinya, pineapple juice. Pinya ang nakalagay doon. <laughs> Kaya ngayon, ano pang inaantay natin kundi kainan na. Bye-bye.